Hello mga guys, welcome back na naman sa ating YouTube channel, Roland's Boy T V. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe at uh, hit na rin ang ating notification bell para ma-notify kayo sa sunod natin mga video. So guys, ang ating pag-uusapan ngayon about sa air cleaner na isang sasakyan. Kung ano nga ba ang kahalagahan ng isang air cleaner sa isang sasakyan. So guys, medyo natatagalan tayo sa pag-upload ng mga video about sa mga makina ng mga sasakyan o lahat ng mga sasakyan. Dahil medyo busy tayo sa ating uh, biyahe sa customer. So sa awa ng Diyos din naman ay wala namang mga problema ang mga truck natin. So tara guys, uh, ituturo natin sa inyo kung ano nga ba ang kahalagahan ng isang air cleaner. So tara, papakita natin sa inyo. Ang air cleaner guys ng isang sasakyan ay dito lang siya banda ito matatagpuan. Ito tuturo natin sa inyo. So ito yun siya guys. Yan, pipihitin mo lang yan. Yan, bubuksan natin. Kasi ito'y ano eh, ito'y uh, marumi na siya. So kailangan natin siyang linisan para kumbaga sa tao baga ay maluwag yung kanyang paghinga. Ito yung pinakasilbing, nagsisilbing ano niya, uh, hingahan niya or ilong niya sa makina ng lahat ng sasakyan. So yung katulad nito guys, oh, may ano lang naman siya, yan, may tornilyo. Pihitin lang natin yan. Ayan. Ayan, medyo, eto mo ang kapal na ng dumi. So ang driver kasi nito napabayaan na, puro ano lang, puro driver lang ang drive lang ang alam. So ito nangyayari, ang kapal ng dumi. So ayan, buksan natin yan. <clears throat> Yun, natanggal na siya mga idol ko guys. Yun, ang kapal ng dumi sa loob. Yan. <clears throat> Ito na to guys, yung may butas na yan sa loob na yan. Yan. Dito siya tatakbo. Yan, dito siya tatakbo na yan. Yan, diretso dito. Dito ito sa makina. So yun guys, pag nagbara siya, halimbawa pag marumi yan, yung air cleaner na yan, pag marumi yan, katulad nito, daming dumi na yan. Ito guys, hinihigop ng makina to. Aakyat siya dito. Aakyat siya papunta dun sa loob ng makina. So ang mangyayari niyan guys, lahat ng dumi na-stuck dito sa loob ng makina. So kaya ang makina naman Minsan yan. Kaya minsan napapansin natin sa ating makina, maraming ano dyan, maraming mga kalat na langis. Yan, ganyan, ganyan. Kasi hindi nalilinisan yung pinaka-air cleaner niya. Kumbaga, hindi siya nakakahinga gaano dahil barado yung air cleaner niya. Ito. So ito guys, kailangan natin siyang anuhan, kailangan natin siyang bugahan ng hangin. Ayan o, ang dumi oh. Kailangan natin siyang bugahan. Ito, puro putik na siya. So kaya ang impact nito guys, kawawa yung makina. Kinakain niya lahat yung dumi na galing sa labas. Oh, ang dumi. So yun, sa mga baguhang driver dyan, uh, payo ko na lang din, huwag din kalimutan talaga linisan yung pinaka-air cleaner ng ating sasakyan. Kasi mahalagang bagay yun sa atin. Lalo't uh, tayo nagmamaniho araw-araw, kasama, na, kasama natin siya lagi. So iwasan natin na tayo titirik sa daan. Kasi kumbaga nabubulunan na siya eh. Hindi na siya gaano makatakbo ng maayos dahil kumbaga sakal na siya. Yan. <clears throat> Tingnan mo to mga guys. Oh. Ayan oh. Yan, puro ano siya oh. Puro dumi na siya. Kasi langis niya na hindi, kumbaga sinusuka niya galing doon sa labas. Yung mga dumi na yan. Hindi siya gaano nakakadaloy ng maigi yung hininga niya. Kasi gawa nung barado nga. So yun guys, sana nakaka, <clears throat> nakakapulutan natin ng aral itong aking video na ito. Sana sa susunod kong mga vlog, uh, uh, andyan pa rin kayo at patuloy na makasuporta sa ating uh, driving tutorial. So see you guys hanggang susunod. Bye bye.